Magandang araw mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guru ninyo sa Filipino eight. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong dalawandaan at limampu't pito hanggang dalawandaan at pitumpu't apat. Ang paghingi ng tulong ng Krotona. Nagpadala ng sulat ang lolo ni Florante na ang Krotona ay kinubkob ng mga Moro, na pinamumunuan ni General Osmalik ng Persia. Siya ay pangalawang prinsipeng kilala sa buong mundo. Napangiti si Aladdin at sinabing bihira lang daw ang totoong balita. Kung magkatotoo raw ito, ay marami ang dagdag. Madalas daw kilala ang isang tao na matapang, kung ang kalaban ay takot sa kanya. Sinabi rin ni Aladdin na katulad sila ng nararamdaman ni Florante ng sakit, tungkol sa kanilang pag-ibig. Sinagot siya ni Florante na hindi nararapat matulad ang isang gerero, sa tulad niyang api at sa kaaway. Hindi niya raw ito ninanais na malaking dusa na kanyang natatamasa. Humarap si Duque Briseo kay Haring Linceo, upang ipakilala ang kanyang anak na si Florante. Nang makilala niya ito ay namangha ang hari, at niyakap niya si Florante. Ginawa siyang general sa isang hukbo, na pupunta sa bayan ng Krotona na sinakop ng mga Moro. Kahit labag sa kalooban ng kanyang ama ay pumayag na lamang. Siya ay walang sagot na nasabi, kundi yakapin na lamang ang kanyang magiging kapalaran sa bayan ng Albania. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam.